Guys, dito na naman tayo, nagbabalik sa Dagupan, mga kaaninos. Pero bago po tayo mag-continue, paki-subscribe and follow and like and share po. Andito po tayo, mga guys, sa pinanggalingan ni mother na hospital sa Dagupan, sa Region 1 po. Kasi babalik ko yung record niya at titignan kung ano na ang situation ni mother. Kahapon nga, nagpa-follow check up si mother, nagpa-laboratory. Ngayon, ako ang magbabalik sa OPD niya. Check kung anong naging situation at kung may improvement pa o ano, kung i-continue ang kanyang gamot. Eto, nandito na po tayo sa Medical Center Region 1. Hanapin ko po muna kung saan ako pupunta. Okay, mga guys, see you later kasi bawal na rito. Bye-bye, babush!